Guys, good afternoon. Kasi afternoon naman ngayon. Sa inyo ako ngungo. Ngungo ang salita ko. Masakit ang, masakit, masakit ang ulo ko dahil sa sipon ko. Wala nang tigil. Atsing ako ng atsing ngayon. Ngayon ay afternoon na. Mag-cleaning ako ng kusina. Kaya ayan, maghuhugas ako ng kusina. Alam niyo ba na alam niyo ba na natulog ako? Natulog ako kasi masakit ang ulo ko. Natulog ako mga matagal ang tulog ko, parang mga two hours. Kasi masakit ang ulo ko. Dito na side. Tapos mga one o'clock na ako kumain. Mabuti nga tumigil ang ulan. Kasi hapon na kaya tumigil ang ulan. Marami akong, marami akong gustong linisin.
Yun. Wala kang ganang gumalaw kasi yung ilong mo nagraraning nose. Yung walang katapusang bahing. Nakakaubos na ako ng limang tela para sa pagsinga. At puro po siya tubig. Tubig talaga, hindi siya yung, hindi siya sipon. Tubig siya lumalabas. Oh. Yung boses ko. Yung sa umaga, pagdilat pa lang ng mata mo, magbabahing ka na. Minsan nauuna. Minsan madaling araw, hating gabi, nagbabahing na. Yung bigla na lang ba, walang, walang pinipiling oras. So, nahirapan talaga ako. Nahirapan na ako. Lalo na sa edad ko. Mahirap nang guminhawa. Pag sobra sa kapapa, ano, sing. Madami kong gustong linisin dito. Yung ang ganang gumalaw kasi masakit ang ulo ko. Mga, kasi konting galaw ko lang, pag pinawisan ako, magbabahing na. Mag- mag-umpisa na yung ano ko. Magbabahing na ako. Tapos ng konting gawain ko na to. Hirap na hirap ako. Pero siyempre ako may katawan. Yung nasa kalye ka, kasi kaninang umaga, naglakad ako dahil hinatid ko yung anak ko. Yung nasa kalye ka na, singa ka ng singa. Kasi sa kalye ako, may dala akong ano, tissue. Singa ka ng singa. Hindi mo na-enjoy yung paglalakad mo. Kasi yung ilong mo, Yung Christmas decor ko hindi pa tapos. Marami pa akong gustong gawin. Pero isa lang yung nagawa ko, yung Christmas tree pa lang. Yun pa lang naitayo ko. Wala kang ganang trabaho. Wala kang ganang magtrabaho dahil yung ilong mo. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa ilong ko. Hindi ko alam kung anong problema sa ilong ko. Nag-iinom naman ako ng para sa allergy. Ang hindi na siya tumatalab. Bababahing pa rin ako talaga. Nagra-running nose pa rin ako. Tapos pag nasubrahan ako ng kakakatsing, masakit na yung likod ko. Masakit ng dibdib ko sa kaatsing. Ayan, ganun. Kaya hindi ko na alam kung anong gagawin. Ayan. Dahil kanina umulan dito, kaya ayan, basa dito sa aming baba. Papalitan ko siya ng ano, ng yung karton. Lalagay ko dito sa baba para aksaya siya ng basahan kasi pag basahan ang ilalagay, aksaya siya ng basahan. Tapos, nag-uulan nga, di ba? So, hindi ka makakatuyo ng basahan. So, yun ang, ang problema ko, ilong. Ayan, ito guys. Anuhin ko para ilagay ko dun sa kusina namin. Anuhin ko ng kutsilyo. Mas okay siya pag karton eh.
Aksaya kasi sa aksaya sa basahan, eh, tag-ulan, ay hindi naman, o may bagyo, parating may ulan. So mahirap magpatuyo ng basahan. So mabuti yung box ang ilagay. Para ano, yan. Hatiin ko siya. Kailangan gumawa tayo ng paraan. Yan, nahati ko na siya. Yan. Ilagay ko siya. Para hindi aksaya sa basahan. Ganyan. Karton. So, ano yung, yung karton na yan, nung nag-groceries kami. Pag naubusan naman ako ng karton, bumibili ako sa tindahan para ilagay dyan. Ganyan. Para-paraan na lang yan. So, ang hirap magpatuyo ng basahan. So, karton na lang talaga. Ano itong ligpitin? Kaya talagang inabot ako ng tamad. Dahil masakit ang ulo ko. Ito, mga tiniklop ko na. May mga tiklopin pa ako. Kaya hindi ko maayos-ayos yung Christmas tree ko. Hindi ko matapos-tapos kasi ano.
Sakit sa ulo. Alam nyo guys, ngayon, sa edad ko ngayon, ang pagtatrabaho ko o pag mga gawain ko dito sa bahay, parang ano na lang, ah, gana-gana na lang. Kung kailan ako ganahan, kung kailan ko gustong gawin yun, gagawin. Kasi yung bang, iba na yung, iba na yung pakiramdam pala pag gano'n ang ano mo, edad mo. Dahil, dahil maaga kasi akong na anong magtrabaho nung araw as a kasambahay. So ngayon sa edad ko na fifty-eight, mag fifty-eight na ako eh. Parang ano ko na sa pagtatrabaho. Uh, dito sa bahay, sa mga gawain ko dito sa bahay, parang ano, tinatamad ako ba kung kailan ko lang gustong gawin, saka ko gagawin. Yan. Kaya hindi ko po pinipilit yung, hindi ko pinipilit yung katawan ko. Kung, kung kailan lang ako, ano, may ganang gumawa. Kasi total naman maghapon lang naman ako dito sa bahay. Ako lang naman mag-isa. Kasi nga wala yung anak ko. Tingnan niyo yung ilong ko. Parang feeling na naman siya, mag-a-achieve na naman. So, parang iba na naman ang pakiramdam ng ilong ko. Dahil sa ilong ako nagpo-problema ako sa ilong ko. Ganyan, no? Tama. Ano eh, parang feeling ko mayroon na naman siyang, oh, ayan, oh, parang mayroon na naman siyang ano, meron na naman siyang ilalabas. Iba na naman ang pakiramdam niya. Lagyan natin ng camera ko kasi yung tempered glass ko. So, okay, okay naman. Okay naman siya dito. Maganda naman ako dito. Sa side na ito. <laughs> Yan aking Christmas tree. Yan, pang, yan lang ang nagagawa ko. Yung sa taas hindi ko pa nagawa. At saka yan dyan. Lalagyan ko pa yan dyan. At saka yung dyan, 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 yan, yan. Yan, lalagyan ko pa yan sila ng um, decoration para naman gumanda yung bahay namin. Dahil ang bahay namin ay, ang apartment namin ay old apartment. So, kailangan mo siyang aayusan. Kailangan naman natin mag-ayos talaga. Uh, pati na ng ilong ko. Ayusin natin ang ating ano, bahay. Pero hindi muna sa ngayon kasi total naman October pa. Nadaan pang araw ng patay. Yung kortina na yun, hindi yan gagawin pang Pasko. Palitan ko yan ng pang Pasko. Ah, ito lang muna siya. Pati yung hagdanan, lalagyan ko yan eh. Yung hagdanan na yan, lalagyan ko yung dekorasyon. Um, wala pa lang talaga, hindi pa ako sinisipag. Ako lang po, ako lang po naglalagay. Bakit ako dyan, tinatamtaks ko mga lahat, mga bagay-bagay. Ako lang. Guys, thank you for watching and have a good everyone. Good morning, good evening, and good afternoon everyone.
Guys, good morning. Good morning po. Ayan, ang niluto ko ngayong baon ng anak ko ay uh, piniritong tilapia. Tapos ginisa ko siya sa bawang, sibuyas, and luya. Tapos yan, meron niyang may sotanghon yan. Ayan o. May sotanghon yan. Tapos lalagyan ko siya ng egg. Mamaya. Finished product. Hello guys, magluluto ako ng munggo. Tapos, pinapabrown ko muna yung pinapabrown ko muna yung ano, kain. Ayan. Lagyan natin ng cubes. Tapos pakuluin na natin. Tapos, ito ang ginamit ko guys. Onion powder. Kasi wala kaming onion. So, ito yan ang ginamit ko. Konti lang lalagay ko. Yan. So, ito siya. May tim. Ito. Kumulo na. Kumulo ng aking munggo. Ayan, masarap yan. Ayan, sabaw. Na lang po. Tapos lalagay ko ng malunggay para ready na. For tonight, ulam.
Lagay ko na po yung malunggay, guys. Mga kamami dyan. Mga kamami sa aking channel, sa YouTube, dito sa YouTube channel. Ayan po, nilagay ko na ang malunggay. Ayan. Ito ay hindi mauubos namin ngayong gabi. So hanggang bukas ito ng lunch time. Ito pa rin yung gulay namin. Magpiprito lang ako ng tilapia tomorrow. Yan ang partner dito, pritong tilapia. Okay na po siya, okay na. Okay na, okay na, okay na, okay na. Oh, may malunggay pa yung kamay ko, di ba? Mm. Heart.